Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. So this is another love reading. Another general love reading for the collectives. Hindi lahat, hindi to para sa lahat, okay? Takes what resonates and leave the rest. Pwede itong vice versa. So if, um, this is also a timeless reading, so kung kailan nyo to mapanood, <clears throat> if naka-resonate kayo, then this might be for you. <clears throat> Welcome back sa mga palaging nag-aabang ng mga readings ko. Welcome sa mga new subscriber and sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And if you think you like what I'm doing here, don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified. So, let's start. <clears throat> So, in the past, <clears throat> nagmamahalan talaga kayo ng person na to in the past or recently. May totoong pagmamahal talaga ang meron sa inyo dito. Um, but then, feeling ko, isa sa inyo dito is may, may past issue. So, might be you are L D R. Okay? There is a possibility para to sa mga L D R. Pwede naman ding hindi. So, in the past kasi, itong person na to, may mga promises siya sa'yo during the time na kayo pa. And ramdam nyo talaga sa isa't isa. Nahulog din naman talaga siya sa'yo. And even ikaw, lalo na ikaw, nararamdam mo talaga na yung relationship ninyo is merong future. Pwedeng magkita kami nito. Ramdam mo na serious yung relationship ninyo kahit L D R lang kayo. Lang pa kayo. Um, kasi nakikita ko dito, parang you are really like feeling like couple na, mag-asawa na, kahit sa like L D R lang pa kayong dalawa. So may mga promise talaga to until sa nagkaroon ng clarity sa'yo sa part ng person mo. Pwede din tong vice versa. Nagkaroon to sa'yo ng clarity dito about might be past, as I said earlier, right?
And then, dito kayo nag-umpisa na nagkaroon ng issue dalawa. Nabigatan sa mga problem, do, na, kahit nasa point pa kayo na nagko-communicate pa kayo, eh may mga disappointments na hanggang sa hindi na na-appreciate yung relationship because of some clarities. At this present situation, okay, at this present situation, I think nasa point na your person is trying talaga na ayusin yung mga dapat ayusin sa inyo. Ayusin yung relasyon ninyo, siguro to explain to you. Pero nasa point na kayo ngayon na mabigat na yung sitwasyon ninyo eh. Hindi na kayo nag-uusap. Para sa'yo nga, wala na kayo eh. Para sa'yo, parang mas gusto ko na lang na magkaroon ng freedom na single ako ngayon. Pero wala kayo talagang total separation. Pero parang sa'yo, tanggap mo na. Parang ano man yung malalaman mo, okay na ako, single na ako or something like that. Kasi, ang bigat na kasi, parang kung dadalhin mo yung bigat ng problema, mahihirapan ka. Kaya parang ang ginawa mo dito, since hindi ka na kasi niya kinakausap, parang hindi ka niya tinatawagan. I don't know if he ghosted you or something. Siguro nung nagkaroon lang ng clarity about cheating, um, dito na nag-start na parang hindi ka niya kinausap. And para sa'yo, nahirapan ka nung una, pero until sa point na ngayon, tinanggap mo na lang na siguro wala na talaga kaming dalawa. Pero itong person na to kasi, um, gusto niya pang ayusin to. Itong sa inyo. Parang para sa kanya, may chance pa na maayos pa namin to. Ang ano lang sa kanya dito is like, siguro hindi lang pa talaga siya nakikipag-usap sa'yo dahil sa parang nahihirapan pa siya na harapin yung mga, yung sitwasyon o ikaw o yung problema na meron kayong dalawa. Or nasa point ba siya dito na parang gusto niya munang mapag-isa, mag-isip, or gusto niya muna hanapin yung sarili niya. Pero nararamdaman niya kasi dito na gusto niya pang ayusin yung mga dapat ayusin sa inyong dalawa. Um, but then on your part kasi, okay na sa'yo na wala na kayong dalawa. Tanggap mo na lang yun. Parang ganun. Kasi honestly, naguguluhan ka talaga. Yun yung nararamdaman mo ngayon. Parang ang gulo ng mga nangyayari. Ang gulo ng isip mo. Parang gusto mo muna ng peace of mind. Gusto mo munang magpahinga. Parang, kaya para sa'yo, instead of Papasan, pa, papasanin ko yung burden ng relasyon namin. I will drop, drop it off and just walk away. Ito yung ginawa mo ngayon. Kaysa sa mag-overthink ka, sumasakit na yung ulo mo sa kaka-overthink. So, pwedeng Aries, Sagittarius, Leo ka, Sun, Moon, Rising, Venus. So, yung feeling naman ng person mo dito is as a point siya na dahil nga yun na yung, yun na yung nakikita niya siguro sa'yo, dahil yun na yung ginagawa mo, parang okay kung hindi ka na makipag-usap sa akin, okay fine, mag-continue na din ako sa buhay ko. So, hindi ka, hindi mo pinapakita na apektado ka talaga sa mga nangyari sa inyo. Kaya na, ang napakiramdam niya sa'yo is naka-move on ka na agad. Yun yung nararamdaman niya. So, what is the possible here is the clarity. The honesty could be nung time na nalaman mo, sinabi niya, inamin niya sa'yo. Siguro yun yung naging positive doon. Hindi siya nag-deny, hindi niya tinago, inamin niya sa'yo. Kasi yun yung parang positive dito, yung honesty uh, sa ginawa ng person mo na to. Ang problema lang, yung negative dito is um, parang feeling ko dito kasi yung about sa ex niya, nagkaroon talaga ng, ng tendency na babalik siya doon sa ex niya. Parang siguro ang sinabi niya sa sa'yo siguro na, oo, nag-usap kami ulit, um, and sorry, ganyan, um, na hindi ko, hindi ko sinadya, parang ganyan, nag-usap kami. Pero yung negative kasi dito, yung pag-o-offer niya kasi ng new beginning doon. Hmm. Nag-offer siya kasi ng new beginning doon without thinking first. You, about you. Parang di ka niya inisip na ginawa niya yon. Nag-offer siya, nakipagbalikan siya siguro doon nang hindi niya inisip kung ano yung mararamdaman mo, kung ano yung magiging reaction mo. Do alam mo na nag-usap sila ulit ng ex niya. Pero ito yung hindi mo siguro alam na bumalik talaga siya doon. Nag, nagparamdam siya na gusto niyang ayusin, gusto niyang balikan to. So, nag-usap sila ulit. Ang, ang problema lang dito, <laughs> hindi siya tinanggap nung ex. Parang dinecline siya. Hindi tinanggap yung offer niya. So, kay ngayon, yung feeling niya ngayon sa'yo, siguro ini-stalk ka nito, naramdaman niya na nag, nag, nag-move on ka na, something like that. So, Ano yung hope mo dito? You are still hoping na magkaayos kayong dalawa. So, you are still hoping na uh, maayos din tong mga problem na to. But yung fear mo dito is, I think you are, you have that fear sa sarili mo na what if mapagod ka na. Kumbaga, mapagod ka na sa gulo, sa away, sa sitwasyon na to. And you just really, parang kung tayo na pagbalik niya is, ikaw aayaw ka na din talaga. Kasi pagod ka na. Yun yung fear mo. Kasi yung hope mo, di ba, gusto mo pang maayos kayo. Pero paano pag mapagod na ako? So, you're really waiting for this person to come back. Waiting ka talaga na ayusin niyo yung mga dapat ayusin niya sa inyo. Na maibalik yung harmony ng pagmamahalan ninyo, yung kung ano man kayo dati. Gagawa siya ng effort to move forward towards you. Yun yung hinihintay mo sa kanya. So, para sa'yo, paano kung mapagod na ako sa kakaantay na wala nang nangyayari? So, ano yung um, aim mo talaga dito, sa totoo lang, yung makapag-move forward ka na. Hindi ka pa naman naka-move on. Parang yun lang yung pinapakita mo na okay ka, hindi ka apektado. Pero sobrang apektado ka, hindi ka pa naka-move on from this. Parang nasa point pa sa'yo na um, whether mag-move forward na ba ako or or babalik pa ako sa kanya, ayusin pa namin to. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. So, yung aim mo talaga is makapag-move forward ka na. And kumbaga, feeling mo wala ka nang pakialam. Um, yun, yun, yun sana yung aim mo. Kasi nasa point ka pa ngayon na gusto mo pa talaga na maayos kayong dalawa. Pero hindi mo na kasi nagugustuhan yung mga nangyayari. Um, <clears throat> so, what you need to avoid here is yung masaktan ulit. So, kumbaga, kailangan dito na lessons learned na. Okay. So, parang nasaktan ka na, wag mo nang ulitin pa. So, parang nangyari na to, umalis na siya, nasaktan ka, um, wala na kayo, o sabihin natin na hindi na siya nagparamdam sa'yo, nasa point ka na na ina-accept mo na, kulang na lang ng forgiveness, move forward ka na. So, wag mo nang balikan pa to para hindi ka na masaktan ulit. Kasi baka may tendency na masasaktan ka kung sa pagbalik niya tatanggapin mo pa din siya.
See? Um, kasi para sa'yo, hindi ka pa naman talaga naka-move on, diba? Sabi ko. Baka kasi, kung babalik ka sa kanya, baka pagsisihan mo. Parang ito yung sinasabi dito ng card. Ito yung kailangan mong i-avoid eh. Yung masaktan ka ulit. Na baka this time lalong masaktan ka ng sobra pa. So, baka pagsisihan mo pa yung pagbalik mo. So, you need to think before you decide kung babalik to sa'yo. Nasa point na kayo ngayon of coldness. Hindi kayo nag-uusap dahil nga, um, dahil sa mga, sa clarity, 'di ba? Nung nagkaroon, parang, I'll explain again na, nung nagkaroon sa'yo ng clarity about past siguro ng person na to, na nag-uusap pa sila. Kinonfront mo siguro to sa kanya and inamin niya naman sa'yo. Pero hindi lahat. Dahil sa, siguro inamin niya sa yung iba, pero hindi niya sinabi sa'yo kasi ito yung negative dito. Hindi niya sinabi sa'yo na bumabalik siya doon, inaayos niya. So, kaya hindi siya nagparamdam sa'yo nung time na na-confront mo siya. And nung siguro nung inamin niya na naging honest siya sa'yo sa mga nangyari, hindi na siya nagparamdam after. So, dito ka so, nasaktan, gumulo to sa isipan mo. Um, bakit hindi siya nagparamdam? So, kasi may, alam mo, may feeling pa naman siya na bumalik sa'yo. Kasi sabi ko nga, nakikita ko dito na hindi siya tatanggapin nung isa. Hindi na siya tatanggapin nun. So, i-stalkin ka ngayon ulit. Ito yung nararamdaman niya sa'yo. Siguro ini-stalk ka niya at nakikita niya sa'yo na okay ka na, naka-move on ka na. Kasi may balak na naman siyang bumalik sa'yo. So, ito yung kailangan mong i-avoid this time. Yung masaktan ka ulit. Kasi baka pagbalik niya, baka sasaktan ka din nito ulit. So, I can see the environmental factor here is yung ending ng cycle ninyo. So, you really need to have that changes na din sa buhay mo. You need to cut off this cycle na and to move forward na. Huwag mo nang balikan pa. And um, because nga, as I said, the other people involved here might be with that ex, meron siguro silang anak or meron silang responsibility, kaya nag, nag, tina, inaayos niya yun. So, parang para sa akin, hayaan mo na lang yon. Hayaan mo na lang na magpatuloy siya, ayusin niya yon. And ikaw din naman, ayusin mo yung buhay mo towards a great changes na din ng buhay mo. So, what action that you really need to take here is to walk away. Kumbaga, gustuin mo man o hindi, or labag man to sa loob mo, you need to move forward. You need to walk away emotionally from this connection and para makapag-start ka na din ng new beginning, new journey ng buhay mo. Because what you need to know about this person, as I said, Meron to silang responsibility with that ex. So, siguro ang sinabi, sabi ko nga, yung sinabi niya sa'yo is hindi complete. Like, inamin niya sa'yo na nag-usap sila ng ex niya but not totally yung bumalik siya. Pero yung pagkawala niya, after nung na-confront mo siya, dahil ina, inaayos niya na yung sa kanila. <clears throat> This person cheated on you. And, um, as I said, um, itong person na to has might be child or children. And dun siya nag-move forward. Tinago niya. Ito yung tinago niya sa'yo. Hindi niya to sinabi sa'yo. Kaya nga parang para sa'yo, bakit kaya? Bakit kaya? Nagulo to sa isipan mo. Gumulo to sa isipan mo eh. Nag-antay ka nga sa kanya. Na instead na akala mo okay na, inamin niya na, na nag-usap sila ng ex niya, ano man yung mga explanation niya sa'yo. So biglang hindi na siya nagparamdam. Bakit kaya? Parang ganun. Dami kasi yung pinagdaanan nito nilang dalawa. So, for the outcome of this connection na meron kayong dalawa, I think on your part, magiging focus ka din na sa dami. Sa new beginning na ng buhay mo. New journey ng buhay mo. And I think siya din is, um, kailangan niya na din na mag-focus doon sa pinili niya. Um, medyo maiipit ka pa sa point na mag-aantay ka pa sa person na to. Pero, one day, you will still going to move forward and never look back from this. Kumbaga, you will going to walk away emotionally. Why? Kasi hindi naman na kayo mag-uusap nito eh. Siguro itong relationship ninyo, hindi ta, hindi to matagal. Bago lang pa siguro kayo, mga ilang buwan lang siguro kayong dalawa nito. Tapos nangyari to. Um, you will going to feel disappointed. And you will going to, um, feel like I need to have, I need to heal. Kailangan ko na ng, um, ayusin. Nagkaroon sa'yo dito ng mga realizations about the truth. Siguro nakipagbalikan siya doon. So, may nakikita pa ko in the future dito sa inyo. Nakakausapin ka pa nitong person na to. Pero during that time, you have already rebuilt yourself. Inayos mo na yung sarili mo. So, during that time, baka yung communication ninyo, hindi, hindi ka napapayag na this time around, lalo na if you're guided by these cards, na bumalik pa siya. Kasi, um, baka lolokohin ka lang din niya ulit. So, I can see signs. I will give you signs here. Um, Scorpio, Libra, um, Leo, um, Virgo, Cancer, Scorpio, Pisces, Aquarius, um, Cancer, as I said earlier, Capricorn, as I said earlier as well, Aries, Sagittarius, Leo, Sagittarius, hmm, Taurus, Aries, Pisces, yun, Gemini. So that is my reading for you. Thank you and God bless.